Ayan mga ka-surprise, surprise, it is November 9, 10 in the morning. And narinig niyo na ba yung sabi nga nilang calm before the storm? So, we are waiting for the Bagyong Uwan. <coughs> Waiting nga ba? Or ina-anticipate natin mga ka-surprise, surprise, ganon. Hindi naman natin siya hinihintay pero alam natin na dadating siya, ganon. So, ayun lang mga ka-surprise, surprise. But this isn't about Bagyong Uwan mga ka-surprise, surprise. Meron akong gustong i-share sa inyo. So tara na. I-share ko na sa inyo yan. So recently mga ka-surprise, surprise, alam nyo naman na mahilig ako sa pusit, ganyan. So magpupusit video tayo, ganyan. So I've been, what do you call this? Agonizing. <laughs> Whether to share this or not. Pero, ayun, since ayun nga, wala namang magawa kasi nga hinihintay natin si Bagyong Uwan or ina-anticipate natin siya, i-share ko na rin. So ito yun mga ka-surprise, surprise. Pusit siya, ayan. But this time, hindi siya yung pusit na katulad ng mga niluluto natin na fresh. Ito po yung dried. So, kung kumakain po kayo ng mga dry pusit, gano'n, yung mga iniihaw, gano'n, mga surprise, surprise, ito na po yun.
I stopped by in Ozon on my way home and got
So, hindi po ito Philippine product. I think this is a product of Thailand, mga surprise, surprise, ganyan.
big pockets for two things which I ordered online. They actually accumulated from like 2 weeks, which I was not picking up anything yet, so let's have a little Ozon haul.
Product from Thailand. Ilapit nga natin itong camera para maganda yung magiging ano natin. Ayan.
First thing, I ordered two covers for my bed, for my blanket and pillow.
So, mga ka-surprise, surprise, ano ito? Dried pusit. So, kung mahilig kayo sa dried pusit, ito na yun mga ka-surprise, surprise.
I think these are tea and blue.
This is your moment to shine. So, ano po ito?
I probably for the first time in my life decided to order something dark, black.
Parang snack. Hindi po siya yung pang-ulam, ganun.
Usually I pick
Nanonood po ako ng ano, vlog mga ka-surprise, surprise. Ito oh.
the light covers, but for some reason I thought it would be cozier for me to pick something this time.
Kung gusto niyo siya mapanood, her name is, sa YouTube is Nastia in Siberia.
Also ordered two new sheets for my sons. Then I ordered
I like her mga ka-surprise, surprise. Parang napaka-aristocratic ng itsura niya.
it says it's really good for sleeping. It has valerian, cafe,
So ayan, nag-aano siya, tawag dito, o-open yung video siya nung ano niya, nung mga pinamili niya. So, ayun lang mga ka-surprise, surprise, nag-aano lang ako, pinapanood ko lang siya and then kumakain ako nito. And then naisip ko nga na i-share ko rin sa inyo, ganun, mga ka-surprise, surprise, kasi hindi po ako madalas nag-share ng mga pagkain. I mean, nag-share in a sense na nagre-recording, ganun. Baka sabihin nyo, madamot ako sa hindi nag-share. Nag-share naman ako mga ka-surprise, surprise. Kumbaga, sa video, hindi ako nagre-recording madalas sa mga pagkain. Inire-record, <coughs> excuse. Inire-record ko lang siya mga ka-surprise, surprise kung let's say buy one, take one, ganun. Or kaya nabili ko siya in sale, ganyan.
Kasi baka may magsabi dyan na napaka-cautious ko lang mga ka-surprise, surprise. Kasi baka may magsabi dyan, naku, nag-iinggit, nangiinggit lang yan, nagpe-flex lang yan ng mga kung ano-ano niya, ganun. Hindi mga ka-surprise, surprise. Ang mga ipina-flex ko lang po yung mga sensible na mga bagay, lalo na yung mga practical, yung mga nakaka-buy one take one kayo. But since ngayon mga ka-surprise, surprise, wala akong masyadong buy one take one na nabibili. Ito, nabili ko siya regular price. It cost around 57 pesos, ganyan. And worth it na worth it mga surprise, surprise. Kasi kung bumibili talaga kayo ng mga dried pusit, mga surprise, surprise, pumapatak na ang presyo nun is like 10 pesos each. So this costs around 57 pesos. So kung 10 pesos each, dapat meron tayong at least 7 pieces, ganon. Or sorry, 6 pieces. Ang laman niya sa loob mga ka-surprise, surprise is 4 pieces individually packed. So ganito itsura niya mga ka-surprise, surprise. 4 pieces po na ganito. So 1, and then 2. And then yung iba po nakain ko na, yan, ubos na. So eto ba mga ka-surprise, surprise, di ba kung 10 pieces, 10 pesos each, yung binibili natin mga dried pusit, di ba yung mga iniihaw na ganun? Pwedeng pwede na po ito mga ka-surprise, surprise. Parang iniisip ko nga, this would cost around 20 pesos na eh. Ganon. So, pwede na talaga mga ka-surprise, surprise. Hindi po siya mahal. Kumbaga, ano lang siya. Kumbaga, ano ito, tawag dito? Patas. Patas ito, ganun mga ka-surprise, surprise. Ilagay nga natin dyan para feel na feel natin. So, ito na po yan mga ka-surprise, surprise. So, talagang dried pusit po siya mga ka-surprise, surprise. Ayan. And then, para madali siyang kainin, medyo nakaano-ano na siya. Yung para bang hinihiwa-hiwa na siyang ganyan mga ka-surprise, surprise. May hiwa-hiwa na siyang ganyan. So, ito mga ka-surprise, surprise. Dried pusit siya. Hindi ko alam kung pinarito po ito or whatever. Pero meron po siyang coating sa labas. Yung para bang glossy coating, ganun. Ito na po, kainin na po natin. Sabi nga nila sa Japan, itadakimasu. Wow. Sabi nga ulit nila sa Japan, Mitsubishi. Ibig sabihin, very tasty yata yun. Wow! Ang sarap mga surprise, surprise. Tignan nyo, oh. Sa isang pack na ganito, again, sa isang pack na ganito, may 4 pieces na ganito.
So, sa isang pack na ganito, meron pa siyang apat na tatlong pirasong ganyan, mga surprise, surprise, oh. So, pwede na siguro. I mean, cost-wise, mga surprise, surprise, hindi na po tayo lugi. Wala na po tayong kakatakutan na baka nalugi tayo. Ayan. Tumatalsik pala, welcome to me. Anyway, mga surprise, surprise, what else? Meron din pong serving suggestion dito sa likod. Ayan. Sinasabi dito na, dip it in a cold beverage. Parang idadunk mo siya sa soft drinks, ganon. But I doubt that. Iniisip ko yun na pwede siyang iinit and then gawing ulam, ganon. Pero hindi rin yata mga surprise, surprise. Ay, meron pa siyang ibang serving suggestion na eat it while eating, watching TV, ganyan. Parang mga surprise, surprise, alam ko meron din ganitong Filipino version ng ano eh, ng chichirya na sinasabi ko paano mo kakainin, like eat it while on the swimming pool, yung mga tipong ganun. So ayun mga surprise, surprise, masarap po siya. Anon approved po siya. Will I buy this again? Yes, mga surprise, surprise. And actually, excited na akong pumunta ng mall ulit para bumili nito. Ano na po siya, regular na po siya sa mga SM malls. Ayan. So ayun. Sa Puregold, meron din po nito. Ayan. Wow, sarap. Well, for the cost of 57 pesos, mga surprise, surprise. Kasi ako, kuripot na talaga akong tao. Yan. Since I'm jobless as of the moment. Kuripot ako siguro mga sa chichirya for me is mga 15 pesos lang yung budget ko, ganun. Pero ito mga surprise, surprise, pwede na. Kahit sabihin natin 57 pesos, individually packed naman siya. 4 pieces na ganitong pack. Pwede na. <laughs> Sorry. Pero ito naman sa mga wala sa kanila yung budget, mga yayamanin kayo, ganon. Yung sa lasa, kung sa lasa lang, mga surprise, surprise, talagang pak na pak talaga yun. <laughs> Excuse. Sorry po, may ubo pa rin ako hanggang ngayon. Ayan, flu season po ngayon kasi nga tag-ulan, tag-bagyo and everything. Pero don't worry mga surprise, surprise. Para na pong addict ako dito sa Robitussin, nakakadalawa na po ako nito. Ayan. And ayun, don't worry mga surprise, surprise. I'm on my way to recovery na nga. Ayun, ganun. Kung gusto niyo po mapanood yung naging journey ko dun sa Robitussin, dito lang po sa YouTube at World's Most Famous Vlogger and then dito po sa Facebook. So ito na po, ulit tayo dito sa masarap na pusit. Ayan. So ano po siya, parang feeling ko yung pusit po siya na ginawa lang, na ikinat-kat lang. Siguro malalaking klase ng pusit ito na ikinat lang po siya na what do you call this? Vertical cut, ganun. Ayan. Sarap.
Di ba mga surprise, surprise sa mga chichirya, mapaparami ka ng kain kasi lalo na yung parang hindi masyado malasa, yung dami mo nakain, puro junk food na yung nasa loob ng tiyan mo. Ito mga surprise, surprise, hindi ka mapaparami ng kain kasi malasang malasa siya. Konti lang, solve ka na. So talagang okay na okay siya mga surprise, surprise. And I think this is from Japan. Japan. This is from Thailand. It says here, manufactured by Srinanapon Marketing Publico Ltd. 234 Mu 4 Tambon Omnoi Kratum Baen Samut Sakhon. So, hindi sinabi ko anong country yun. So, anyway, all in all, kung galing po siya sa Thailand, we know Thai food are, you know, royalty food. So, alam ko yung mga Thai food is kinakain talaga ng mga royals yan, even from Europe, ganun. So, masarap po silang gumawa ng pagkain. Ayan. <coughs> Excuse mga surprise, surprise. <coughs> So, ayun lang naman po, ano, na-cover naman na po natin yung gusto kong ipakita mga ka-surprise, surprise. Wala naman po talaga ako sa mood na gumawa ng recording ngayon. Kasi nga po, ayan, I'm sick. And may umuulan pa. So, you know the vibe, gano'n, na para bang gusto mo na lang talagang isang dakot na pahinga nga kaysa maghabol tayo sa hangin. Ayun, eto na naman ako. Puputulin ko na yung video mga <laughs> surprise, surprise na nagkaka-phlegm na naman ako.